Ang panahon ng kabataan ay maraming limitasyon, maraming bagay na bawal. Nitong panahon ng pandemya ay mas lalo nating nakita ito. Nahuhuli pagdating sa pinapayagang lumabas at may mga lugar na hanggang ngayon ay hindi pa din nila maaaring puntahan. Meron ding limitasyon sa karapatan. Hindi pa pwedeng bumoto, magmaneho at marami pang iba. Naalala ko nung natuto ko magmaneho, paikot-ikot lang sa compound na aming tinitirahan dahil wala pang lisensya at hindi pa pwedeng kumuha. Yun bang feeling mo na gusto ko nang magmaneho sa daan, kaso lang talaga bawal pa at kailangan pang maghintay sa tamang panahon. May punto din naman ang batas na iyon dahil sadyang mapanganib yung marunong ka lang magmaneho pero kulang pa talaga sa iba pang dapat matutunan tapos magmamaneho na sa labas. Ang panahon din ng kabataan ay madalas tinitingnan bilang panahon na kung saan nandoon ang pagiging malakas ang loob sa maraming bagay. Para bang ang daming gustong patunayan. Kahit bata pa, kaya ko to. Yan ang taglay na mentalidad. Siyempre dahil sa kulang pa talaga sa maraming dapat matutunan at kaalaman, sobrang kailangan pa din ng patnubay ng mas nakatatanda dahil nandyan palagi ang posibilidad na matangay ng maling impluensya o makagawa ng pagpapasya na maaaring sumira sa buhay. Pero sa kabila ng mga limitasyong ito, may mahalagang hamon pa din ng Diyos para sa mga kabataan. Ang sabi ng Bible, huwag mong hayaang hamakin ka nino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, maging halimbawa ka sa mga mananampalataya sa iyong pananalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at malinis na pamumuhay. Ang panahon ng kabataan ay sadyang may limitasyon sa maraming paraan, pero hindi pagdating sa pagiging mabuting huwaran. Ang tamang pamumuhay ay maaaring masimulan at makamtan sa murang edad. Ito ay kung ang gabay ng Diyos ang siyang susundin at pamamarisan. Maraming tao, sa panahon pa lang ng kanilang kabataan ay tila nagkasira-sira na ang buhay. Yun bang nag-uumpisa pa lang ay dehado na dahil sa maling bisyo, maling impluensya at maling direksyon sa buhay. Huwag kang patangay sa mali. Sa halip, maging huwaran ng tama para sa kapakanan mo at para na din sa ikabubuti pa ng iba. Ang taong maisasalba sa kamalian sa murang edad ay magkakaroon pa ng mahabang panahon para anihin ang biyaya ng mabuting buhay. Kung kabataan ka, huwag kang padadala sa maling impluensya. Gamitin mo ang buhay mo sa ikabubuti at ikakaayos pa ng buhay mo at magiging pagpapala ka sa buhay ng iba. Asa ka pa?